So yun mga kaskupi. Dito kami ngayon ni Lino tsaka ni Jerwin. Pun- uh, pupunta kami ngayon doon sa ano, yung pinangyarihan ng uh, nalunod na dalawang bata. So ayun, kasama ko yung dalawa. Puntahan muna namin.
Tuloy ni kalumos.
Yun na, yung dalawang tago. So yung mga kaskupi, pupuntahan muna namin ngayon yung pinangyarihan.
Video nila.
So ngayon mga kaskupi ay puntahan namin. Ito yung ilog mga kaskupi. So papunta doon. So di na kami nag ano, nagbaluto. Lakad lang kami dito sa may ano, sa may bukid nila ano, Lino. So dito yung dinadaanan ng mga kaskupi papuntang bukid nila Nonoy. So tapos nagbabaluto kami papuntang Uma doon sa bukid nila Didin.
Tema.
So dinadaanan namin to dito. So ngayon naglalakad lang kami.
Ano apay?
So yun o mga kaskupi. Then
Dito pa yung tutugot sa kaliwa.
so ayun mga kaskupi, dito na daw yung pinangyarihan nung ano, yung nalunod. So ito, ito yung inakyatan nila Lino nung nanguha kami ng ano, buko. So dito sila naglaro ng Lino. Tapos dito din kami no nag ano, dito kami nagano ng baluto. So saan banda Lin? Dito na?
Wala.
Ah, doon banda.
Dito man ka di. Dito nga ni. Dito.
Ah, may liro.
Hmm.
So ayun mga kaskupi, dito dito daw yung nangyari yung ano, yung nalunod na dalawang bata. So ano kasi ngayon, high tide.
Laro laro nga gati.
So ayun mga kaskupi, dito pala banda yung ano, yung nalunod yung dalawang bata. So ay nala Lino. So mga daw sila ng ano, kay Mito.
Labyog na rin, no?
Ito mga kaskupi, oh. Dito kami ng ano, dati ng ano, kay Mito. Tapos uh, kakao. Ikot kami. Ayun oh. Umakyat na si Jerwin. Si Lino naman. Ano ang dalawang ulot oh.
Hangin dito banda mga kaskupi. Ano, may nanguha din ng ano, kay Mito. Tapos nanguha ng panggatong.
Will.
So ayun ang mga kaskupi. Yun yung ano, natimunan. So pumunta lang sila dito sa ano, dito sa ilog. So naglakad naglakad sila doon sa may ano, palayan papunta dito. So ayun oh, dito kasi yung ilog, yung tatlong magkapatid. So yung babae lang daw ang na ano, naligtas.
Halig.
So doon banda mga kaskupi yung pinuntahan namin kanina. So ito yung ilog oh, yung papunta doon, yun doon sa papuntang Burabod. So yung dito naman papuntang ah uh, ano ito din, Len? Bangahon.
Hmm,
Tapos papunta doon sa Hirali, sa bukid nila Didin. So dati na din kaming pumapasyal dito. Nanguha ng ano, kay Mito. Tapos nagbablog kami, nanguha kami ng bayuyang. So dito yung pinangyarihan mga kaskupi oh. So may nakita kami dito ng ano, chinilas. Isang chinilas tapos may payong. Siguro ito yung ano, yung sa mga bata siguro. Iniwan ito, hindi na binalikan. So dito yun sila Lino naglaro dati. Umakyat sila Justin. Si namamasyal kami dito, ano, nanguha kami ng bayuyang. So yung doon pala banda, anong ano, uh, hubas, low tide, maabot doon yung bato. Tapos doon sa bandang gitna pala, yung kantilado, malalim na. So ngayon, uwi na kami. Kiss kiss mo, Lino. Ano, may nangunguha ng ano, kangkong. So ayun mga kaskupi, oh, nangunguha sila ng kangkong panggulay. Yung libre na pang-ulam ang kangkong. May dala din silang ano, panggatong tsaka ano, kay Mito. Ano mga kaskupi, si Tay Miguel.
Kaya nga itong luwa.
Aman? Ano daw, teras?
Pinanteras tinagay.
Teras no? Sumagka kasi siya ano, umakyat siya sa ano, sa kay Mito.
Ayaw nito.
Ang linaw ng ano mga kaskupi, yung ilog. Ano, ang linaw.
Ang kon, ang pula.
So ngayon mga kaskupi ay pauwi na kami. Ano, si Lino tsaka si ano, Jerwin kasama ko.
Wala, pa ko dito ang
So malapit lang naman ano, lalakarin namin.
Abuto sa kadlaw.
Yung mga ano, talabong.
Upa. Alam.
So ayun mga kaskupi, dito na kami. Karating na kami. So ayun oh. Nakita namin si Didin tsaka si Nelson. Namukot ng lambat ng isda. Pauwi na din yata sila. So ayun, shout out natin si Christopher Banalo, si Lester Ortiz, si Windrobay Bukal, yung mga kaibigan natin sa ano, sa Leyte.
Shoutout po pala kay Ichad ay Ichad Ortega at saka shoutout pala kay Kuya Nicole Fishing T V.
So ayun, huwag niyo lang pong kalimutan mag-subscribe.
Scoopy Ronda Vlog!
Ayun, God bless. Bye-bye.
Bye. Goodbye. Ginang bubog na yung mata.